Mainit na sinalubong ng grupo ng mananayaw ang mga pasahero at turistang papasok at palabas sa Pantalan ng Masbate. Ito'y kasabay ng pagdiriwang ng Rodeo Masbateño Festival twenty twenty-four. Makulay, masigla, at engrande ang pagbubukas ng Rodeo Masbateño Festival kung saan nakiisa ang Port Management Office ng Masbate. Tiniyak ng P M O ang seguridad ng mga pasahero at dancers habang isinasagawa ang mga pagtatanghal. Nakilahok din ang P M O sa Grand Parade para sa formal na pagbubukas ng pista noong ikasyam ng Abril twenty twenty-four. Napuno ang mga kalsada ng makukulay na kasuotang pang-rodeo at musika mula sa mga banda at manunood. Ayon sa datos noong nakaraang taon, nakapagtala ng kabuuang one hundred twelve thousand eight hundred eighty na bilang ng mga pasahero na pumasok at lumabas sa Masbate para sa buwan ng Abril at inaasahang dadami pa ito ngayong taon.
Happy Rodeo Masbateño Festival from P M O Masbate!